Pakawalan mo na lang ako dito. Tutal, pareho tayo ng amo, si Sir Rocky Castillo.
Gusto kong maniwalang mabuti ka, Dwayne. Pero baka nga tama si Totoy. Baka nga matagal mo nang winakasan ang pagkakaibigan namin sa'yo.
Kailangan planuhin ng mabuti ang bawat kilos. Hindi pwedeng padalos-dalos.
They have no idea what's coming to them. Why can't they just sell their land para wala nang problema?
Hindi natin ibibigay ang bagong paraiso na hindi tayo lumalaban! Lalaban tayo!
Bakit kailangan namin manlimos ng anak ko sa pagmamahal mo? Sa kanya mo'y pamamana lahat, lahat ng ari-arian natin.
Correction. Hindi pag-aari natin. Pag-aari ko.
Wala na ba talagang ibang paraan pa? If we push through with this, mas marami pang buhay ang mawawala. Totoy?
Don Silvio, tigil mo na to.
At bakit naman namin gagawin yon, Totoy?
Babalik ako sa serbisyo. Susundin ko lahat ng iutos mo. Matigil lang yung gulo na to.
Wala na akong kailangan sa'yo.
Basta kuya, yung usapan po natin ha. Basta kailangan madala si nanay sa ligtas na lugar. Para naman to sa Bagong Paraiso eh. Kailangan makapag-focus ako dito sa Bagong Paraiso kaya ako to ginagawa.
Oo, Emerald.
Salamat po ah.
Nay! Nay, kailangan mo na makaalis dito. Pumunta ka muna sa kabilang bayan o sa kahit saang malapit ditong ligtas. Basta kailangan ligtas ka para mas mapanatag ako, Nay, ha?
Emerald, hindi ako aalis dito nang hindi ka kasama. Nakita mo naman yung nangyaring gulo, di ba? Kay Stella! Alam ko matapang ka. Lumalaban ka para sa tama, pero hindi mo maaalis sa akin yung takot ko bilang isang ina. Hindi ko kayang may mangyari sa iyong masama.
Nay, walang mangyayaring masama sa akin. Hindi mangyayari yung kinakatakot mo. Pangako ko yan, promise ko yan. Pero Nay, kailangan mo makaalis dito bago pa pumunta sila Don Silvio. Mas magiging panatag ako kapag alam kong ligtas ka.
Anong sabi ko sa'yo? Di ba, pag nagkagulo ulit dito, aalis tayo. Tayong dalawa. Hindi ako tatakas dito nang hindi ka kasama.
Isa puso, isa puso ang pagkamandirigma. Isa puso, isa puso, alamat. Handa.
Ilabas sa mga kalasag, huwag ka karakarag humandang pumalag. Hindi mo ba nakikita yung mga nasa laot? Mga balangay na dala-dala yung mga salot. Pero mga katawan na katapal ng bakal. Wala tayong labang kukawal sa kawal.
Pero pa, sama-sama natin palibutan. Ewan ko na lang kung hindi sila kilabutan.
Matalas yung mga panalaraw. Sumigaw ang kayo ay gumalaw. Mga mapagsa o magiging naso. Kapag kanilang baluti, baluti ng palaso.
Wala kang pumanday, pasulungkat. Maghintay ka lang ng mga gimbal. Susumigaw kahit napabulong. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugo.
Puso man dirigma, di papadikta. At dadagon, dadagon, dadagon daw. Sila yung napugutan, sila yung nagalo ang balat sa tinalupan.
Kami yung panalo pero bakit parang kulang? Para bang sila yung naghitayit ng muhunan? Teka sandali,
mga kamay ko yung nabura. Ako nang pabalakad, ako yung nakatira.
Panalo para titang bembo,
Pagkato sa para sa ayuntamiento.
Teka nga, sino ka nagpapapapel? Mga pangalan na tinala sa papel. Alam mo bang ibahagi, huwag ka na pumapel. Kung hindi din ako sa'yo nagawa sa papel.
Maghintay ka lang ng mga gimbal.
Susumigaw kahit napabulong.
Dahil pusong mandirigma, di papakutsa, di papapugong.
Puso mandirigma, di papadikta. Dalawang, dalawang, dalawang. Dami nasa dami mga buhay na wala sa pagkapi.
Mga bayan hindi mailibig mga labi.
Pero may dalawang lupit ang nakabuko na mithi.
Pagdating ng
buka, liwayway sa wakas ay
naiwawagayway na rin at na tatlong bituin ng isang araw. Sa wakas tayo rin nakaisang araw.
Pero di natin namamalaya, meron na palang ugnay. Magpalit ka mayaman na nako.
Ngayon di mo ba nakikita yung mga nasa laot? Bago mapunta na yung mga salo. Maghintay ka lang ng mga gimbal. Ay dadagong, dadagong, dadagong. Nagsusumigaw ay napapanood. Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong. Puso man dirigma, di papadikta. At dadagong, dadagong, dadagong.
Sandali! Sandali! Maganda ang bagong paraiso! Hindi naman natin kailangang magkasakitan. Yun, eh kung tatanggapin ninyo ang perang inaalok ko at aalis kayo ng mahinahon. Sandali! Pero kung hindi, mapipilitan akong gamitin ang puwersa ko para ipaglaban ang karapatan ko bilang may-ari ng lupang ito!
Hoy! Ako ang nagmamay-ari ng Bagong Paraiso!
Talaga? Sebastian! Tignan natin!
As per the mother title I hold in my hand, di ikaw ang nagmamayari ng Bagong Paraiso kung hindi ako, si Sebastian Prago, anak ni Arturo Prago na pinatay mo.
Alam ko, kailangan tayo ng bagong paraiso. Pero katulad mo, may tiwala ako kila Totoy. Kaya nila tong laban na to. Kaya kahit wala tayo dito, kaya nila. Hindi nila tayo kailangan.
Nay, sa likod na ako. Marami tayong gamit eh. Pasok ka na, Nay. Kuya.
But wait! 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 There's more! Rocky! Hawak ko naman ang deed of sale, which proves na binenta na ni Mister Bravo kay Don Silvio Castillo itong bagong paraiso.
Hindi totoo!
Ano? Eh, ikaw, tanda! Ano hawak mo? Ha?
Ito! Ito hawak ko! Ha! Gusto mo?
Salamat po ah.
Kuya! Kuya Randy, tigil mo! Kuya Randy, tigil mo, kuya!
Hindi natin kakayanin pasukin ang barikada na yan.
Humanap kayo ng daanan sa likod. Doon tayo papasok.
Iba na na!
Ayan!
Ishi!
Nandito na kami, guys!
Dito! Alam mo naman delikado
Nandito na yung grupo ni Don Silvio! Ayan! Ayan siya, guys, oh! Hindi talaga sila titigil! Hanggat hindi nakukuha ang lupa. Libre! Ang dami nilang...
Ishi, makinig ka sa akin!
Ah! Rex! Ah! Teka, sorry! Sorry, sorry! Nasaktan ka ba?
Ishi, gusto ko lang sabihin sa'yo na...
Na ano? Na, crush mo ako? Don't worry, crush din kita! Ano, okay na? Okay na? Tara na! Tara na! Tara na! Muna tayo ng safe na ano magpupunta. Dito! Dito! Lala, di ba ka?
O kasi tanda, babangon na yan, gusto pa mabuhay.
Oh, sige, sabay-sabay tayo mamamatay. Sige, oh, ano? Sige, sino? Sino gusto mauna?
Padre Nico, si...
Ano? Huwag kayo dito! Dito lang kayo! Oo! Huwag na kayo makagulo!
Ano masakit?
Ano na nangyayari dyan?
Naubos na kami. Kailangan na namin ng backup, Don Silvio.
Sige lang. Pagurin nyo lang yung mga yan. Sales, maghanda na kayo. Kayo na susunod. Tignan natin kung kakayanin ng mga yan ang totoong pwersa ko. Mister Prago, ikaw na munang bahala dito ha. May patatawagan lang ako.
Sure thing.
Congressman, I will give you one more chance to do what's right. And get this through your head. I will not take no for an answer.
Boss, kailangan ka lang malaman.
Ano yan?
Galing kay Don Silvio.
Ano to, Dustin?
Everything good pa?
Everything is great. Ah, uh, kontakin mo na yung mga investors natin at sabihin mo sa kanila, pwede na nilang buksan yung champagne na pinadala ko.
Copy pa.
At saka nga pala, kamusta yung regalo na pinadala natin kay Dwayne para sa special occasion na to?
May nag-receive na sa office niya. He should be getting it any time today. <laughs>
Amber, hintay ka lang. Lapit nang matapos tong problema na to. Sa ngayon, mag-enjoy ka muna. Ha?
Pagbabayaran mo ito, hayop ka. Get this out of my...
Barbaro pa si Don Silvio eh.
Uncle. Give me something good.
Sabi ng source ko, yung nabili raw na lote ni Don Silvio may anomaly. Hindi nagawa yung due diligence.
Hindi niyo makukuha yung bagong paraiso! Tatakas na kayo sa akin! Hoy!
Pagbabayaran ni Don Silvio yung ginawa niya kay Jade. I need to hit him where it hurts.
Yun lang ang tama sa kanya.
His money. Ang pera niya.
Pag nawala sa kanya, he would go berserk.
Bayaran mo kung anong kailangan mong bayaran para makuha natin yung kailangan natin. Okay? Uncle.
Oo.
Alis muna ako. Ikaw nang bahala.
Dahil puso man dirigma, di papakutsa, di papapugong.
Walang atras, mga tol! Para sa bagong paraiso!
Dahil dyan sa Totoy na yan, nakakalimutan mo na anak mo rin si Dwayne.
Si Totoy walang naranasan mula sa akin. Ako ang ama niya. Pupuntahan ko siya, iuuwi ko siya dito.
Pumatay! Pasulong!